Isa pong malungkot na balita mga kapatid, pumanaw na po si Charlie Kirk, isang kapatid natin kay Kristo na mula sa Amerika. Isa po siyang sikat na aktivista sa politika na nag-e-expose ng mga kasinungalingan at maling mga gawain. Matatag po siyang tumututol sa mga aborsyon, L G B T Q at racist. Ang kanya pong paninindigan ay nakabatay sa mga prinsipyo ng Biblia at sa walang hanggang katotohanan tungkol sa ating Panginoong Hesukristo. Ipinangaral po niya ang Ebanghelyo kahit kinamumuhian siya ng maraming tao, especially po sa bansa nila, at sa kasamaang palad dahil din dito nawala po ang kanyang buhay. Si Charlie Kirk po pagkatapos ng talumpati sa isang kaganapan sa Utah Valley University ay nauwi sa isang trahedya. Kapatid, Jesus warned us na kapopuotan po tayo ng lahat dahil sa pagsunod natin sa Kanya, tulad na lamang ng nangyari kay Charlie. Sabi nga po sa Mateo ten verse twenty-two, kapopuotan kayo ng lahat dahil sa pagsunod sa akin, ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. Asahan mo kapatid na sa pagsunod mo sa Panginoong Hesukristo, hindi po tayo exempted sa mga persecution. From the earliest day of Christianity, kung papaanong crucify ang ating Panginoong Hesukristo, kung papaanong pinahirapan ang mga apostol dahil sa kanilang pananampalataya, kung papaanong nagsuffer ang early Christian, hanggang ngayon ay nararanasan pa rin ng mga pastor o ng mga manggagawa ng Panginoon tulad ng nangyari kay Charlie. Pero tandaan mo kapatid, kung tunay kang kay Kristo, asahan mong hindi lahat matutuwa at marami talaga ang magagalit sa'yo. Ito po ay gawa ni Satan at nakikita natin na ang mundo ngayon ay pasama ng pasama. Kaya kapatid, ang isang malaking tanong, handa ba tayo kung biglang dumating ang oras natin, bukas, mamaya, sa biyahe, sa trabaho, o habang nagbabahagi pa tayo ng pananampalataya o ng salita ng Diyos, handa na ba tayong humarap sa Diyos? Walang kasiguraduhan ang bukas kung hanggang kailan tayo sa mundong ito. Pero may katiyakan tayo sa ating Panginoong Hesukristo, dahil siya lamang ang daan papunta sa langit. Kapatid, kaya habang may oras pa, repent, maniwala at sumunod sa ating Panginoong Hesukristo. Patuloy nating ibahagi ang Ebanghelyo kahit sa simpleng usapan o paraan. Manindigan sa katotohanan kahit kamuhian ka ng marami, kahit i-hate ka nila, tandaan mo, mas mabuting kamuhian ka ng mundong ito kaysa tanggihan ka ng Diyos. Kapatid, tandaan nyo rin po, kung isa kang mananampalataya ng Panginoong Hesukristo, magpatuloy ka lang sa pagbabahagi ng mga salita ng Diyos at wala kang dapat nakatakutan. Sabi nga sa Mateo ten verse twenty-eight, huwag ninyong katakutan ang pumapatay ng katawan, ngunit hindi naman nakakapatay ng kaluluwa. Sa halip, ang katakutan ninyo ay ang Diyos na may kakayahang pumuksa ng katawan at kaluluwa sa impyerno. Kapatid, it's remind us na hindi mahalaga kung gaano katagal tayong nabubuhay sa mundong ito, kundi kung handa ba tayo pagdating ng ating oras at sa pagharap natin sa Diyos. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.